Kumusta? Ako si Don Sine Suri at ito ang Rebyu Ko, Rebyu Mo. Sa video na to, i-review natin ang twenty twenty-five horror, thriller, mystery film, Final Destination, Bloodlines. Tara! Rebyu ko muna. Ikaw naman! Ang kwento. Nagsimula ang pelikula noong nineteen sixty-eight. Sina Iris at Paul, isang young couple, ay nasa biyahe. Naka-blindfold si Iris at halatang excited siya dahil may surprise si Paul. Classic setup ng happy moment before disaster. Pagdating nila sa destination, tinanggal ni Paul ang blindfold ni Iris. Gulat na gulat si Iris nang makita ang Skyview, isang bagong bukas na skyscraper restaurant na sobrang taas at tanaw ang buong syudad. Habang papasok na sila, napansin ni Iris ang isang batang nagnanakaw ng barya mula sa wishing fountain. Typical F D clue yan. Random scene lang sa una, pero alam mong may role later. Lahat ng detalye, may dahilan. Sumakay sila sa sobrang siksik na elevator paakyat sa restaurant. Pagdating nila sa itaas, sinabi ni Paul na may reservation siya. Pero sa kasamaang palad, full booked daw ang lahat ng mesa dahil opening night. Medyo napahiya si Paul pero sinabihan siya ni Iris na okay lang, tara na lang sa bar. Mula sa bar, kita nila ang buong city, breathtaking sana, pero si Iris, nakakaramdam ng anxiety dahil sobrang taas. Maya-maya, habang nagsasayawan ang mga tao sa glass floor, may bartender na nagbukas ng alak at tumalsik ang cork papunta sa chandelier. Dahil dito, nabasag ang isang piraso at nagkaroon ng crack sa glass floor. At dito na nagsimula ang F D-style domino effect. Yung cork, akala mo harmless. Pero sa mundo ng Final Destination, walang maliit na bagay. Sa restroom, nagsuka si Iris. May batang lalaki doon, anak ng isang singer sa restaurant. Biglang tinanong siya ng singer kung ilang buwan na ang pagbubuntis niya. Kinabahan si Iris pero umamin siya, one to two months pa lang. At hindi pa alam ni Paul. Later on, dinala nila siya ni Paul sa terrace. Doon, in-enjoy nila ang tanawin at biglang nag-propose si Paul. Tinanggap agad ni Iris ang proposal at saka inamin na buntis siya. Tuwang-tuwa si Paul. Honestly, ang wholesome ng eksenang to. That's why it hurts more later. Alam mong may kapalit yung saya. Habang nagdidiwang sila, nakita natin ulit yung batang makulit na naghulog ng coin mula sa taas. Pero biglang na-deflect ito ng hangin at pumasok sa ventilation, nagdulot ng pagkasira ng fan. Ito yung sinasabi ko. Every small object is a weapon of fate. F D does this well. Coincidence na naging inevitable. Bumalik sa restaurant sina Paul at Iris at nagsimulang sumayaw. Di nila alam na lumalala na ang crack sa glass floor. Yung coin na naipit sa fan, nag-trigger ng chain reaction. Nagkaroon ng gas leak at nagluluwagan ang mga tornilyo. Naramdaman ni Iris na may masamang mangyayari. Bago pa siya makareact, bumigay ang glass floor. Maraming tao ang nahulog at namatay.
Ang sakuna. Si Paul na maiwan na nakabitin sa isang piraso ng basag na glass, habang si Iris ay helpless na pinapanood siyang mahulog at mamatay. Sa gitna ng kaguluhan, may chef na aksidenteng nasunog ang isang babae. Tumakbo siya ng tumakbo at nabangga sa gas leak, nagdulot ng isang napakalakas na pagsabog. Sinabihan ng isang empleyado ang mga natira na tumakbo sa emergency stairs. Pero sa dami ng tao, bumigay ang structure at mas maraming namatay. Nagpapanik na si Iris habang bumabagsak ang buong building. May mga taong nahulog mula sa bintana. Yung piano sa stage gumalaw at paglanding ng coin sa ibabaw nito, bumagsak ito sa mga survivors. Grabe yung attention to detail. Yung coin kanina, ngayon lang ulit lumitaw, but this time literal na instrumento ng kamatayan. Yung batang pasaway kanina, akala mo ligtas na, pero nabagsakan din ang piano. Si Iris umiiyak sa gulat at sakit, pero biglang nakita niya ang anak ng singer, buhay pa at umiiyak. Nilapitan niya agad para sagipin. Pero habang tumatakas sila, bumigay ang concrete na kinakapitan nila. Yung singsing ni Iris lang ang nakakapigil sa pagkahulog nila, pero napunit ang balat niya at tuluyan silang bumagsak. Sa pagbangon, biglang nag-cut sa present day. Isang estudyanteng babae, si Stephanie, biglang napasigaw mula sa panaginip habang nasa klase. Kinagabihan, inulit ang bangungot at napasigaw ulit siya, naiinis na ang roommate niya. Sabi ni Stephanie, ang babaeng nasa panaginip niya ay si Iris, pangalan ng lola niya. Pero ang catch, never pa niya nakilala ang lola niya at di rin niya alam kung buhay pa ito. Pinayuhan siya ng roommate, umuwi ka, hanapin mo ang lola mo, baka matigil na yung bangungot mo. Pag-uwi ni Stephanie, tinanong niya ang tatay niya, si Marty, kung nasaan ang mga lumang gamit ng nanay niya. Pero sabi ni Marty, itinapon na niya noong umalis ang nanay niya noon. Nadismaya si Stephanie, dumating ang kapatid niyang si Charlie, pupunta raw sa bahay ng pinsan nila. Sumama na rin si Stephanie, baka sakaling may malaman siya roon. Pagdating nila sa bahay ni Uncle Howard, pinakilala sila kina Auntie Brenda at mga pinsan nilang sina Eric, Bobby at Julia. Ikinuwento ni Stephanie ang bangungot niya at paano nito naaapektuhan ang buhay niya. Gusto lang daw niyang hanapin si Lola Iris. Pero sabi ni Howard, delikado ang lola niya. Matapos mamatay ang lolo nila, naging paranoid si Iris. Ayaw silang palabasin ng bahay, panay sabi na hinahabol sila ng kamatayan. Kaya't kinuha sila ng state at nilagay sa foster care. Kahit noon, sinusundan pa rin sila ni Iris. At nang ipinanganak ang mga apo, pinapadalhan daw ni Iris ng mga sulat na may nakakakilabot na pictures ng mga bangkay.
Sabi ni Howard, "Layuan mo na lang ang lola mo." Pero hindi nagpatinag si Stephanie. Nakiusap siya kay Brenda. Sa awa, sinabi ni Brenda kung saan nakatago ang mga lumang sulat ni Iris. Doon nakita ni Stephanie ang picture ni Iris nung bata pa. And boom! Siya rin yung babae sa panaginip niya. Nagpunta si Stephanie sa liblib na lugar, sa bahay ni Iris na parang bunker. May matitibay na pinto at security. Nakausap niya si Iris via camera. Pinapasok siya basta iwan niya ang phone at susi sa metal box. Pumasok si Stephanie at unang beses nakita si Iris ng personal. Tuwang-tuwa si Iris. Tinanong agad kung nasaan si Darlene, nanay ni Stephanie, pero sabi ni Stephanie, iniwan sila noon pa. Sinabi ni Stephanie na ilang buwan na siyang binabangungot tungkol sa Skyview disaster. Sabi ni Iris, hindi raw iyon bangungot, premonition daw iyon. This is where the movie connects itself back to the original concept. Death has a plan, and once you disrupt it, you're marked. Ikinuwento ni Iris na noong araw ng proposal ni Paul, nagkaroon siya ng vision kung anong mangyayari. Kinuha niya yung coin ng bata, tumakbo sa loob, kinuha ang mic ng singer, at inalerto ang lahat. Marami raw siyang naligtas. Pero dahil binago niya ang kapalaran, nagsimula siyang habulin ang kamatayan. Isa-isa raw nitong pinapatay ang mga dapat sanang namatay sa araw na yon. Kaya nag-aral si Iris tungkol sa kamatayan. Pero two months ago, nalaman niyang may cancer siya. Kaya pinatawag niya si Stephanie para turuan siya at protektahan ang pamilya nila. Sabi ni Iris, safe sila sa loob ng bunker, hindi siya lumabas ng twenty taon. Pero akala ni Stephanie, baliw ang lola niya, umalis siya kahit pinipigilan ni Iris. Bago makaalis, sinabihan siya ni Iris na panoorin siya para mapatunayan na totoo ang sinasabi niya. The aftermath. Biglang nag-cut sa eksena. Nasa burol na ni Iris. Lahat nakikiramay kay Stephanie, lalo na't siya mismo ang nakasaksi ng trahedya. Habang tahimik ang lahat, bigla na lang dumating si Darlene, ang nanay ni Stephanie, na matagal nang nawala. Gulat ang buong pamilya, pero si Stephanie halatang galit. Hindi siya makapaniwalang naglakas loob pa itong bumisita. Kinabukasan, nag-barbecue party ang pamilya sa bahay ni Howard. Pati si Darlene umattend. Habang nangyayari to, binuklat ni Stephanie ang notebook ni Iris at may nakita siyang coin sa loob. In yung coin na dapat sana ang magsisimula ng chain reaction. May mga drawing rin si Iris sa notebook. Nagpapakita ng mga posibleng paraan ng pagkamatay ng tao. Biglang nahulog ang picture frame ng pamilya at nabasag. Isang piraso ng bubog bumagsak sa harap niya. Kabado si Stephanie, agad siyang tumakbo papunta kina Uncle Howard para i-check kung okay ang lahat.
Pagdating niya sa party, mukhang safe naman ang lahat, pero hindi pa man siya nakakahinga ng maayos. Nadulas si Howard sa basag na bubong. Sabay may rake na bumagsak sa lawnmower at nag-activate ito. Lumipad ang mower at tumama sa mukha ni Howard, brutal. Sa libing ni Howard, mas lalo nang naniwala si Stephanie na totoo ang lahat ng sinabi ni Iris. Kaya nag-focus siya sa pag-aaral ng notebook nito. Ipinapaliwanag niya sa pamilya na lahat ng nakaligtas sa Skyview disaster ay isa-isang hinahabol ng kamatayan. Dahil marami ang nakaligtas noon, inabot ng ilang taon bago dumating ang panahon ni Iris. Ngayon, ang mga descendants niya naman ang sunod, mga taong hindi dapat nag-exist. Ito yung twist na sobrang solid. Hindi na lang basta survivors ang target, pati bloodline, parang death is tying up loose ends. Sabi ni Stephanie, safe sina Daddy at Aunt Brenda kasi hindi naman sila direct descendants ni Iris. Si Uncle Howard ang pinakanauna, kaya siya ang unang kinuha. Kung susundin ang pattern, next daw si Eric, sunod si Julia, tapos si Bobby. Pagkatapos ng pamilya ni Howard, susunod sina Darlene at mga anak niya. Pero ang problema, hindi naniniwala ang pamilya. Naiinis na sila kay Stephanie. Feeling nila paranoia lang to. Kinabukasan, nagising si Stephanie ng maaga at ginising si Charlie. Hindi raw sumasagot si Eric sa tawag niya buong gabi. Nag-aalala silang magkapatid kaya pinuntahan nila ito. Pagdating nila, okay naman si Eric. Walang nangyayari. Pinagkatuwaan pa ni Eric at sinabing immune daw siya sa kamatayan. Habang palabas si Julia para mag-jogging, nagsimula na ang chain reaction. May garbage truck na dumaan. Hindi namalayan ng basurero na napasama sa kompaktor si Julia. Sobrang panic nina Stephanie, Eric at Charlie. Tumakbo sila papunta sa truck pero naka-headphones ang driver, walang naririnig. Umakyat si Stephanie sa truck at sinubukang hilahin si Julia. Nahawakan na niya ang kamay nito pero too late. Pumikit ang kompaktor at nadurog ang ulo ni Julia. Sa burol ni Julia, halos lahat ng tao convinced na. Tama si Stephanie. Umamin siya na mali lang siya sa order. Pero biglang may pasabog si Brenda. Hindi totoong anak ni Howard si Eric. May ibang ama ito. Galit na galit si Eric. Pero sabi ni Brenda, may pinagdadaanan silang mag-asawa noon kaya nangyari yon. Plot twist on plot twist, F D meets family soap opera. Pero effective siya kasi may consequence. Hindi lang twist for twist's sake. Sa narinig, napagtanto ni Bobby na siya na ang next. Agad siyang humingi ng tulong kay Stephanie. Binalikan nila ang notebook ni Iris. May nabanggit doon tungkol kay J B, isang taong naka-cheat sa death. Sabi ni Darlene, kilala niya si J B. Madalas siyang ikwento ni Iris noon. Nagtatrabaho raw ito sa isang hospital, malapit lang. Kaya sina Charlie, Darlene, Stephanie, Bobby at Eric pumunta ron para hanapin siya.
Pagdating nila sa hospital, nalaman nilang si J B ay nagtatrabaho sa morgue at laking gulat nila, si J B ay yung batang anak ng singer na natira noong Skyview disaster. Ikinuwento ni J B na tinulungan siya ni Iris noon. Siya raw ang tumulong mag-set up ng bunker at nag-supply ng gamot para sa cancer ni Iris. Nang tanungin kung paano malalampasan ang death, sabi ni J B may dalawang paraan. Una, pumatay ng ibang tao para makuha mo ang time nila. Pangalawa, mamatay ka at ma-revive. Parang reboot. May babae raw dati na muntik nang mamatay. Na-flatline siya pero nabuhay ulit. At dahil doon, nakatakas siya sa kamatayan. Pero pagod na raw si J B. May sakit din siya kaya ang gusto na lang niya ay sulitin ang natitirang oras ng buhay niya. Commentary insert. Ito yung part na medyo moral dilemma na sino ang karapat dapat mabuhay? Anong klaseng cheating ang okay? Habang nagpapanik ang grupo, may naisip si Eric, papatayin niya si Bobby sa controlled setup, tapos ipaparevive ito. Ayaw ni Stephanie pero napapayag ni Eric si Bobby. Plano niya, pakainin ng peanut butter si Bobby, allergic siya, tapos may mga doktor naman para i-revive siya agad. Kumuha si Eric ng peanut butter candy sa vending machine. Nagloko ang machine kaya binasag niya ang glass para makuha ito. Pumasok sila sa room kung saan may M R I machine. Hindi alam ni Eric naka-on na ito. Tinago niya ang EpiPen ni Bobby, tapos pinakain na ito ng peanuts. In a few minutes, nagsimula na ang allergic reaction. Hindi makahinga si Bobby. Habang sinusubukang iligtas si Bobby, napalapit si Eric sa M R I at na-attract lahat ng metal, including yung piercings niya. Biglang sumigaw si Eric sa sakit. May wheelchair din na nahatak papasok at tumama sa kanya. Napasok si Eric sa loob ng M R I, nabagsakan at na-impale ng metal. Brutal na pagkamatay. Si Bobby gumapang papunta sa katawan ng kuya niya para kunin ang EpiPen. Na-inject naman niya just in time. Akala mo safe na. Pero may nurse na pumasok sa room at may dala siyang matulis na metal object sa kamay. Ayan na, death doesn't rest. At kahit survivor ka na, may utang ka pa rin. Tuloy ang cycle. Climax and ending. Pagkatapos ng M R I disaster, lutang na lutang na sina Darlene at ang mga anak niya. Hindi na nila alam kung saan paligtas, so balik sila sa bunker ni Iris, kung saan nagsimula ang lahat. Desperado move, pero saan ka pa ba pupunta kung sunod-sunod nang namamatay mga tao sa paligid mo? Pero hindi nila alam, may naiwan palang cursed coin sa bulsa ni Stephanie, yung galing sa Skyview. Nalaglag to sa ospital at may matandang babae ang nakapulot. Ayun, may bagong target na naman si kamatayan.
Pagdating sa cabin, nagloko ang seatbelt ni Stephanie. Classic F D move. Hindi siya makaalis. Sabi niya kina Darlene at Charlie, unahan na sila sa loob. Kasi 'di ba sabi ni Iris, kung ligtas si Darlene, hindi sila mamatay. Pero bago pa makapasok si Darlene, boom, may sumabog sa loob ng bahay. Tinapon siya ng puwersa, duguan, halos wala ng malay. Alam mong this franchise thrives on chaos, pero dito maganda yung timing ng set piece. Hindi lang basta shock value, may layers, may guilt, may desperation. Meanwhile, si Charlie at Stephanie naiwan sa kotse na bumagsak sa ilog. Stephanie's trapped sa seatbelt, si Charlie naman nabagsakan ng malaking bato sa paa. Walang makatakas. Pero si Darlene, kahit bugbog sarado, gumapang papunta kay Charlie. Niligtas niya, sobrang nanay move. Pero habang paalis sila, may poste ng ilaw na bumagsak at nadaganan siya. Patay si Darlene. Si Charlie, kahit umiiyak, hindi sumuko. Binuksan niya ang seatbelt ni Stephanie, hinatak siya palabas at sinimulan ang C P R. Wala na siyang malay. Pero ayun, eventually bumalik ang hininga niya. Nagyakapan sila, buhay si Stephanie, and for the first time sa buong movie, parang na-break na yung curse. Akala mo tapos na. Honestly, ito yung part na napaisip ako. F D na may happy ending? Di ako sanay, pero okay, sige, give them this win. Epilogue, ilang araw later, mukhang normal na ulit ang buhay. Hinahatid ni Charlie si Stephanie sa bahay ng prom date niya. Cute na ulit. Parang wala nang threat. Pero cut to, yung matandang babae sa ospital. Nadulas siya sa sidewalk, gumulong yung cursed coin, at nahulog sa gitna ng rails ng tren. Ayun na naman. Tapos, habang kausap ni Stephanie ang prom date niya, dumating yung tatay nito, isang doktor. Proud si Stephanie, "Niligtas ako ng kapatid ko. Bumalik ako mula sa kamatayan." Pero biglang bumanat si Doc. "Technically, kung nawalan ka lang ng malay at ni-revive, hindi ka talaga namatay." Boom! May twist pa. Ang dami ng pelikula sa franchise pero consistent sila sa isang bagay. Walang takas. Biglang nagkatinginan sina Stephanie at Charlie. Tahimik, kinilabutan. And just like that, may signs na naman, mga gamit na bumabagsak, vibrations, at isang tren na bigla na lang nag-derail. Tumakbo sila. Tapos, hanggang sa susunod na takutan, ako si Don Sine Suri. Rebyu ko muna, ikaw naman. Salamat at ingat palagi.